So, ikot muna tayo dito sa Tseung Kwan O. Tapos na tayo sa immigration. Mamasyal muna tayo sa loob. E-bike.
Audio Jungle.
Dahil tapos na nga tayo sa immigration, pumasok po tayo dito sa may shopping arcade. So, first time ko rin namang mag-ikot-ikot dito sa Tseung Kwan O. Kaya, nandito na rin lang naman ako. Kaya inikot ko na talaga ito. So, okay lang naman kasi ang down, ang paligid lang naman nito is, uh, M T R. So, dito ako nag-spend ng time ko. Kasi twice akong bumalik today dahil Uh, hindi na kumpleto yung aking papers. So, umuwi ulit ako, tapos bumalik ulit. And then after that, so okay na. At ito nga, pumasok ako dito. So, lahat naman ng shopping arcades o shopping mall is wala namang pagkakaiba sa ibang mga shopping mall kasi kung anong meron doon sa area na yun is meron din naman dito. So, yun lang, may mga pagkakaiba na Uh, wala doon at wala dito. At more on, marami ding restaurant sa inside. At syempre, binagtas ko rin ang kabuuan talaga nung M T R na ang shopping arcades na pinangalanan nilang Popcorn. So, yes guys. So, yeah, tulad na sabi ko, maraming restaurant ang nakapaligid dito kapag uh, nagugutom ka. Maganda yung lugar at residential area din ang itaas nito. So, every residential area talaga sa baba niyan ay mayroon talagang mga shopping arcades na gusto mong puntahan, like kung gusto mong mamili. So, ganun lang.
Popcorn Park Central.
Tseung Kwan O Catholic Primary School. Chop for tea. Manings. Chuck and Jones.
Di ko akalain na sa labas kapag tinitingnan mo to ay napakaliit lang. Parang isang mahabang istasyon lang, pero pagpasok mo dito sa loob, so ang lawak din pala ng area. At ang nagugustuhan ko lang talaga is napakalinis ng lugar. Nakita nyo naman ay yung floor talagang walang kakalat-kalat at parang walang <laughs> alikabok sa sobrang linis niya.
So marami di palang makikita dito sa Tseung Kwan O. Nagpe-prepare na sila dito for sushi. For Chinese New Year. Ayan guys. No decoration in progress. Ayan.
So may park din pala rito. <laughs> Ayan, so may park din pala dito sa labas. University. Tinatawag nilang popcorn M T R. M T R Malls. Progress. Ganyan kung paano nila i-decorate yan. Magandang decoration para sa Chinese New Year. Oh, uh, six. Lego. And Pop Walk. Wow. Ten week. Star Cinema. Box. Ganyan pala yan.
Sumikot lang tayo. Sa likod na yata ito pinuntahan ko guys kasi matao na siya. Ayan o, matao na siya. Sa kabila na to, wala tayo sa immigration. Pero iyan na yung M T R. Nagsisale siya. M G Style. Dito lang yan. So, dito na po tayo sa M T R. Exit. Yan. Thank you so much guys. Ayun lang. See you soon. Hanggang sa muli. Paalam po.